Napanood mo na ba ang kwento ng babaeng sinasabing ginayuma ang kanyang mapapangasawa? Isang viral na kasal sa Pilipinas ang biglang nauwi sa iskandalo, may panlilinlang, hindi nabayarang suppliers, at higit sa lahat, alegasyon ng gayuma. Pero teka, akala mo sa teleserye lang ito nangyayari, di ba? Pero sa pagkakataong ito, totoong buhay ang pinag-uusapan. Isang babae sinasabing ginamit ang kulam o gayuma para mapapayag ang isang lalaki na pakasalan siya. Nang mabigla ang groom at magising na lang daw sa katotohanan, nagdulot ito ng matinding kahihiyan, galit mula sa mga suppliers, at mas malalim na tanong para sa ating lahat. Ito ba'y simpleng scam lang? O may mas malalim na puwersang espiritual na kumikilos? At higit sa lahat, ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa ganitong mga bagay? Nangyari ito sa Cagayan de Oro, isang bride na kinilalang si Riri at ang kanyang fiancé na lalaki na ayon sa mga ulat, tila parang wala sa sarili bago ang kasal. Ayon sa mga wedding suppliers, libu-libong piso ang nascam sa kanila. Iba't ibang serbisyo ang kinontrata, mula sa photography, catering, gown, at marami pang iba. Pero sa huli, hindi sila nabayaran. Pero ang mas nakakabigla, ayon sa mga panayam at social media posts, may mga nagsasabing ginayuma raw ni Riri ang lalaki. Bago pa man nauso ang gayuma sa mga pelikula o kwentong barbero, matagal nang binalaan ng Biblia ang sangkatauhan laban sa sorcery, witchcraft, at anumang uri ng espiritual na manipulasyon. Ayon sa Deuteronomio talata 18 bersikulo 10 hanggang 12, huwag hayaang may matagpuan sa inyo na nagpaparaan ng kanyang anak sa apoy, manghuhula, salamangkero, manggagayuma, mangkukulam, manananggol o sumasangguni sa espiritu ng patay. Ang mga ganitong gawain ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Hindi ito laruan, hindi ito biro, at lalong hindi ito dapat ituring na romantic o desperadong paraan ng pagmamahal. Ayon sa Galatia 5 talata 19 bersikulo 21, binanggit dito na ang sorcery ay kabilang sa mga gawa ng laman at ang mga gumagawa nito ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sa madaling salita, ang paggamit ng gayuma ay hindi pagpapahayag ng pag-ibig, kundi rebelyon sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang anyo ng kontrol at manipulasyon, hindi ng dalisay na pagmamahalan. Kapag ang isang relasyon ay itinayo sa panlilinlang, sa pangkukulam o sa takot, hindi ito pag-ibig, ito ay tanikala.
Minsan hindi lang ang gayuma ang delikado, kundi ang bulag na pagmamahal. Marami sa atin ang handang ipaglaban ang isang relasyon kahit walang katiyakan kung ito'y galing sa Diyos. May mga natutong magtiwala agad sa matatamis na salita, sa kaunting lambing, sa mga pangakong walang patunay. At minsan, may mga taong ginagamit ang pagmamahal o ang kahinaan ng damdamin para sa pansariling kapakinabangan. Hindi ba't ganito rin ang ginawa ni Delilah kay Samson? Hindi dahil sa gayuma, kundi sa matinding manipulasyon. Ginamit niya ang damdamin ni Samson para sirain ang lakas nito at ibenta sa mga kalaban. Sa Mga Hukom talata 16 bersikulo 16 hanggang 17 sinasabi, araw-araw siyang ginambala ni Delilah hanggang sa si Samson ay nagsawa at ibinunyag ang kanyang lihim. Kapag hindi tayo marunong magbantay ng ating damdamin, madali tayong malinlang. At kapag ang puso natin ay hindi nakaugat sa Diyos, kahit anong matamis, kahit anong totoo sa pakiramdam, maaaring bitag lang pala. Kaibigan, ang kwento ng kasal na ito ay hindi lang para sa mga supplier, hindi lang para sa groom, at hindi lang para sa bride. Ito rin ay para sa atin. Sa panahon ngayon, marami ang nagtatago sa anyo ng pag-ibig, pero ang totoo, panlilinlang. Marami ang nagpapanggap na tapat, pero may balak pala. At marami rin ang naghahanap ng pagmamahal, pero hindi alam kung saan ito ligtas hanapin. Ang solusyon? Hindi gayuma, hindi kapangyarihan, at lalong hindi emosyon. Ang solusyon ay ang matatag na relasyon sa Diyos. Ayon sa Mateo talata 6 bersikulo 33, ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi ginagayuma. Hindi ito pinepeke. Ito ay bunga ng pagsunod sa Diyos, hindi ng paglabag sa kanyang utos. Kaibigan, sa kwento ng gayuma at kasal, hindi lang scam ang issue, kundi ang panganib ng panlilinlang at espiritual na pagkaligaw. Ito'y paalala sa ating lahat na hindi lahat ng pagmamahal ay tunay at hindi lahat ng kagustuhan ay kalooban ng Diyos. Madalas nating marinig ang kasabihang kung mahal mo, ipaglaban mo. Pero ang tanong ay, ipinaglalaban mo ba ang tunay o isang kasinungalingan na binalot ng damdamin?
Ang Biblia ay malinaw. Ang panlilinlang, gayuma at espiritual na manipulasyon ay kasuklam-suklam sa mata ng Diyos. At tayong lahat ay tinatawag hindi lang upang magmahal, kundi upang magmahal ng may katotohanan. Sa huli, hindi kayang ibigay ng sinungaling na pagmamahal ang kaligayahang inaasam mo. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nang aalipin, ito ay nagpapalaya. At ang kalayaan ay matatagpuan lamang sa presensya ng Diyos. At makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Juan talata 8 versikulo 32. Kaya kung ikaw ay naguguluhan, nasaktan, o natatakot na malinlang, bumalik ka sa Diyos. Sa Kanya, walang gayuma, walang panloloko, walang bitag. Tanging pag-ibig na totoo, malinis, at walang halong kadiliman. Maraming salamat sa panunood. Kung gusto mong patuloy na lumalim ang iyong pananampalataya, mag-subscribe ka sa channel na ito. Pagpalain ka ng Diyos at naway mamuhay ka sa liwanag ng katotohanan.